Tomorrow, may isushoot kami na lahat ng nakikita nyo dito, yung best fleets ng Navy, magde-deploy sa open sea.
So our biggest shot was the Armada scene of the Navy and the Coast Guard ships. Para talaga kami nagpaplano ng naval operation with them. I was so impressed sa discipline and details nila, from the timing down to the technicalities of the boats.
Kasi ang paggalaw po ng mga barko, sobrang dangerous niyan, dangerous maneuver. So, isa lang po ang magkamali, isa lang po ang mamatayan ng camera, pwedeng lahat po kami magkaroon bola sa dagat. So, simula po na nagsabi na meron tayong gantong project, meeting po agad kami niyan.
Nag-pull out tayo ng maaga-aga. Nakafocus tayo dun sa mga shooting.
Ako yung nag-oversee nung operation sa flight deck natin para mapaland natin ng safely and properly yung ating helo or helicopter.
Nung nakita na namin yung shot na nakaline up lahat ng barko, sobrang nakakakilabot. Para talaga siyang pelikula pero mas makabayan.